Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Pinarangalan ng Philippine Coast Guard ang mga magigiting nilang tauhan na nakadeploy sa Bajo de Masinloc. tatlumput anim na P C G personnel ang tumanggap ng Coast Guard Bronze Cross Medal and Ribbon bilang pagkilala sa kanilang papel para ipaglaban ang sovereign rights sa nasabing lugar. Ang awardees ay nakatalaga sa barko ng Republika ng Pilipinas, Malabrigo at iba pang units ng P C G. Sa kanyang talumpati, binigyan diin ni P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang kritikal na tungkulin ng P C G na protektahan ang teritoryo ng Pilipinas. Nasa tatlumpu't lima ng ektarya ng grassland at mga puno ang natupok sa halos tatlong araw na sunog sa Mount Kanlaon Natural Park sa Barangay Biak na Bato, La Castellana, Negros Occidental. Ayon sa PENRO o Provincial Environment and Natural Resources Office, nahirapan ang volunteers at mga bumbero na magdala ng tubig sa taas ng bundok. Sa ngayon, tulong-tulong na ang D E N R, Bureau of Fire Protection, N D R R M C at Kanlaon Green Brigade volunteers sa pag-apula ng apoy. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa ibang updates, i-follow at i-like kami sa aming mga social media account. Ako si Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.